Sa bandang Kabisayaan naman, isang panghimagas ang bumibida. Sa tubong Misamis Occidental na si Chef Hasset Go na eksperto rin sa mga panghimagas, ituturo sa atin ang dessert na nagmula pa sa Leyte, ang binagol. Kailangan lang ng brown sugar, itlog, condensed milk, gata, kinayod na gabi, at bao ng niyog o ang bagol sa Bisaya.
Karon maggama or magluto ta karon og isa ka sikat nga native dessert sa mga Bisaya, mao ni ang binagol or parang puding na gawa sa taro or gabi.
I-steam muna ang dahon ng saging na gagamiting pambalot sa binagol.
Ayan, so niluluto po natin or dinadaan po natin sa apoy yung dahon ng saging para madali po natin siyang i-bend para hindi po siya madaling mag-break pag once na binalot po natin dun sa bagol. At the same time, parang sterilize na rin natin yung dahon ng saging. Kailangan lang po natin ng casserole or mas okay yung palayok or clay pot. So combine lang natin yung gata, brown sugar, and taro. Or pwede rin po yung kalamay kasi yun talaga yung mas ginagamit ng mga Bisaya, yung kalamay. Okay, yung coconut or yung mga niyog, sobrang sikat yan sa mga Bisaya. Halos lahat ng mga dessert, meron talaga yung niyog. Kahit yung mga ulam, kasi yun yung marami talaga kami. Kahit saang bundok, <laughs> meron kaming niyogan.
Haluin ito sa loob ng 30 minutos o hanggang lumapot ang mixture.
Tapos, pag medyo malapot na po yun, ayan, so pwede na po natin ilagay yung condensed milk. Sa probinsya po namin, sa Misamis Occidental, meron naman kaming version ng binagol. Yun nga lang, hindi sa bagol or dun sa coconut shell namin nilagay. Dun, binalot po namin siya sa dahon ng saging para po siyang suman, tapos gawa po sa kasaba. Pero yung procedure po, pare-pareho lang po dito sa binagol.
Kapag malapot na ang mixture, isali na ito sa bao. Lagyan ng itlog sa gitna at saka ibalot sa banana leaf.
Ayan, so pagkatapos po natin siyang balutin dun sa dahon ng saging at talian, pwede na po natin siyang ilipat sa steamer at lulutuin po natin siya mga kalahating oras.
Ang panghimagas mula Visayas sa itsura at lasa, talagang kakaiba.
Ngayon lang po ako nakatikim ng ganitong kakanin na binagol. Tama lang po sa kanya yung lasa, yung tamis at saka po yung gata.
First time kong makilala ang mga panghimagas na ito at I'm sure marami pa sa inyo ang hindi pa rin nakakatikim ng mga ito. Kaya good news ang patuloy na paggawa ng mga ito para manatiling buhay ang masasarap na traditional food na ito. Kaya sa susunod na may craving kayo for dessert, bakit hindi subukan ang sariling atin?